Grabe. Uy, sobrang lamig po. Nilalamig na tayo rito. Yan, tingnan nyo yung sasakyan ko, oh. Ayan, oh. Ang lamig. Nagyeyelo na. Sa sobrang lamig, nagyelo na yung ating sasakyan. Grabe. Tingnan nyo naman, oh. Yelo na to. <laughs> Wow. Ano? Mga nagyeyelo yung mga sasakyan dito. Oh, papasok tayo sa loob ng ref. <laughs> Lamig. Ayan, oh. Start tayo. Ay. Buksan natin. Ito. Meron siyang heating yung ating upuan para uminit. Ayan. Tapos yan. Ayan, hintayin natin matunaw yung yelo nasa windshield natin. Kinukutigtig ako. Ayan. Pindutin natin to, pampatunaw, pantunaw ng yelo sa windshield. Tingnan nga natin.
Wow. Magic.
Ayan na, yelo. Paano kasi hindi magyeyelo dito sa labas? Tignan nyo yung ating weather. -1. Ayan, oh. -1 siya. -1. Naku, kukunti na pala yung aking gasolina. Kailangan na natin magsalin. Yan, tingnan nyo yan, oh. Yelo, yelo. Grabe. Medyo mainit-init na sa loob ng sasakyan. Ay, eto na, nagsisimula na po ang sobrang lamig. Tapos madaling araw pa. Kaya ganito. -1.
Pagdating na ma-December yan. Oh, lamig na po. Malamig, mag-i-snow sa December pero hindi pa naman makapal ang snow. Kaya ito, balot na balot lagi tayo rito. Ay, ano po, kumusta sa inyo mga idol? Matagal tayong hindi nakapag-upload ng video. Medyo busy kasi. No? Kumusta tayo? Salamat po sa aking mga viewers, ano, sa patuloy niyong pagsuporta. Salamat. At sa patuloy niyong panonood, salamat po. Salamat sa lagi niyong panonood sa aking mga ina-upload na video. Ano? Ay, masakit sa kamay, sa palad, oh, yung manubela kasi malamig. Eh, leather yung ano natin eh. Leather yung manubela ko eh. Kaya malamig. Hindi pa nainit na husto sa loob. Pero yung upuan ko mainit. Ayan na, malapit na tayo sa aking uuwian. Ay, yung mga viewers ko dyan, oh, makakabisado nyo rin yung aking daan pauwi mula trabaho hanggang sa makauwi. Ayan. Lapit na tayo. Ayan mga idol, makikita nyo mga sasakyan sa mga gilid, oh, namumuti kasi balot ng yelo. Ayan. Nilalamig ang mga sasakyan. Kaya kung galing ka sa loob ng bahay, pagsakay mo ng sasakyan, nako, sobrang lamig. Ayan pa, giniginaw na ang mga sasakyan. Sa sobrang lamig. Siya nga pala, dito ang kalsada, pagka ganitong malamig sobrang panahon, ay sinasabuyan ng asin para mawala yung dulas sa kalsada. Pero hindi tulad ng asin sa atin ha. Ang asin dito ay sinasaboy yung parang buhangin.
Bago pa lang maggabi, nagsasaboy na sila. Kaya hindi dumudulas ang kalsada rito. Yung mga puno rito, naglalagas na ang mga dahon, mga brown na oh. <laughs> Sa sobrang lamig, nagiging brown na siya. Dati berde. Tapos dito naman, ayan, oh, pinutol na yung mga sanga oh. Ganyan dito, pinuputol na yung mga sanga, mga kasi tulo, tumataas siya ng tumataas eh. Kaya ginagawa nila, pinuputol na nila. Pagdating ng summer, ayan, tutubo na uli yung mga sanga niya, magdadahon na uli. Ang bilis. Ang bilis lang niyang magdahon. Tingnan nyo. Mga walang dahon, putol ang mga sanga ng mga puno sa gilid ng kalsada. Dito na tayo sa amin. Parada na tayo. Tingnan niyo yan, oh, mga dahon, oh, nagyeyelo sa lamig. No, hindi ako Uber. May kumakaway doon sa bandang unahan. Akala ta ako yung Uber. Uber niya. Hindi pa ako. Akala ta niya Uber niya ako. Kinakawayan ako.